Hello, mga kababayan. So guys, bali nag-umpisa na ang investigasyon, no, ng Senado tungkol dito sa pagkakabulag ng katulong na si Elvie Vergara, no. So dito, ang amo niya talaga, ang pangalan ay France at saka Gerry Ruiz, no. Pati yung dalawang anak nila sangkot dito. So dahil sa pangyayari nga na nabulag tong si Elvie Vergara, no, eh pinatawag yung barangay captain nila, no, sa Barangay 7 sa Mamburao, Occidental Mindoro. So eto na, nagka-hearing na, no. Di ko lang alam kung kanina to ha guys ha. Kasi syempre ano rin ako, may work din naman ako, so hindi naman ano sinabi dun yung date nung sa YouTube nung napanood ko, no. Ano ngayong gabi, no. Kung kahapon ba to o ngayon, no. So guys, bali dito tinawag nga yung ano barangay captain na si Jimmy Patal. Kasi guys, ito pala si Elvie Vergara, no. Eh dati nakatakas na pala to dun sa amo niya. Tapos pumunta siya dun sa ano nila, barangay hall, no, para sana humingi ng tulong dito sa ano kapitan ng barangay nila. Tapos sabi nga nito si barangay captain na ano Jimmy Patal, no, nung dumating daw sa kanya tong si ano si Elvie, ito daw ay mukhang taong grasa. Tapos kumbaga man marungis. Kaya ang sabi daw niya sa tanod niya na babae, no, ay ano linisan, kumbaga man bihisan. Dahil nga kumbaga man siguro baka nanggigitata, nanlalamira, di ba? Nanlilimahid. So ayun. Tapos maya-maya sabi ni Elvie, ano, dumating na yung amo niya. Pero ang pagkakasabi ni Elvie, narinig daw niya na tinawagan nitong barangay captain na si Jimmy Patal, itong amo niya. Kaya itong si Gerry Ruiz, pumunta na agad dun sa ano niya. Kasasabi pa lang yata na linisan tong ano, itong si Elvie, dumating na, no? Itong si Gerry, di ba? So guys, dito masasabi ko, no, ayon nga dun sa thumbnail ko, no, eh gago, no? At walang hiya itong kapitan ng barangay na to. Kasi guys, nung interview siya sa ano, Senado, bali lumalabas na ano guys, ang tawag niya pala dito kay Gerry Ruiz ay sineserpa niya. So ibig kong sabihin, may probability, no, na talagang tinawagan niya itong si Gerry.
Kasi nga ang tawag niya sir. Tapos tinatanggi niya na kilala niya. So guys, sa totoo lang, sa isang probinsya, no, hindi maitatanggi na kilala talaga ng kapitan ng barangay ang kanyang nasasakupan. Kasi usually guys, sa mga probinsya, no, ang isang barangay close-knit yan eh. Kumbaga parang ano, taal na kayo mga taga roon, tapos kilala nyo na isa't isa, anak ng mga ni ganire, ni ganito. So, kumbaga man, maliit lang yun. Tapos, tinatawag niya ng sir si Gerry Ruiz. So, ibig sabihin, may pagtatangi, no? Kumbaga, nirerespeto niya tong si Gerry Ruiz. Tapos, hanggang sa ipinauwi na niya, pinasama na niya tong si Elvie. So, dito guys, no, sinabi rin na hindi pala nakablatter itong pangyayari na to. Tingnan mo katarantado tong ano na to, tong kapitan ng barangay na to. Hindi man lang isinulat kung ano yung naganap nung araw na yon. Kasi guys, alam nyo, dapat ano, ang mga barangay captain, no, pati yung mga kagawad, nililista nila. Kumbaga yung mga minutes of the day. Kung ano, nagre-report sila na halimbawa, pumunta sa barangay nila itong si Petra at si Pedro dahil nga ano, nag-away, halimbawa away mag-asawa, nasaktan nung lalaki si babae, diba naka-blatter yun kung idinulog doon. Kung yung problema dinala doon sa barangay, eh naka-log in yan. Tapos kung anong oras, anong araw. So dito, no, masasabi ko, no, walang malasakit. Hindi man lang niya naisip na halimbawa, bakit kaya ganun ang itsura ng ano? Huwag niya itatanggi na hindi niya kilala tong si Gerry Ruiz. Kasi sineser niya eh. Kasi pagka ano, yung hindi mo yun kilala, ang itsura ni Gerry Ruiz, kumbaga man, hindi mo malalaman na mayaman siya. Kung hindi mo siya kilala, hindi mo siya, kumbaga alam naman natin dito sa Pilipinas, ginagalang natin ayon sa itsura, ayon sa pagkakaalam nating mayaman. Etong si Gerry Ruiz, hindi itsurang mayaman, although siya ay isang negosyante sa kanila. So, sineser niya, de alam niya na kahit parang pasensya na, no, itsura ng close sa mahirap tong si Gerry Ruiz, kahit na siya ay sabihin na natin na may-ari doon ng tindahan, di ba? So, ibig sabihin, kung sineser niya to, alam niya na ano to, sa kabila ng itsura na hindi mukhang mayaman to, alam niya na mapera to, na ito ay may-ari ng tindahan sa kanila.
So, nagsasabi lang ako ng totoo guys ha, hindi naman ako isa nanlilibak. Pero pareha sila nung asawa niya na maaskad ang mukha, itong si France, no? Itong si France Ruiz, kung gaano kapangit, no, yung itsura na panlabas, no? Ganon din yung kalooban na siyang talagang laging nananakit pala dito kay, ano, kay Elvie. Yung palang sinusuntok na sinusuntok yung ano niya, tenga niya. Kaya yung tenga niya, sa totoo lang guys, halos magdikit na eh. Tapos yung ano niya, mata niya, ano na rin. Yun nga, nabulag na. Yung kanan yata may pag-asa pang makakita, pero yung isa hindi na. Tapos kung di ba naman kawalang hiya tong mga to, oh. Alam niyo yung sabitan ng ano, ng karne, di ba? Na kung saan sinasabit yung mga paninda na binibili natin ng mga ano, baboy. Kaya pala may mga sugat-sugat siya sa leeg, sinasabit din pala siya. Siguro dito, oh. Kung di ba naman kawalang hiya, ewan ko ba kung anong klaseng dyablo yan. Ewan ko kung anong ranggo nila sa ano, sa impyerno, no? So masasabi ko na itong si Jimmy Patal ay isang walang kwentang barangay captain. Kasi hindi man lang siya nag-isip na bakit kaya gano'n na itsura ng ano, katulong nitong si ano, Jimmy, eh, itong si ano, Jerry. Ba't kaya ano, parang ano, taong grasa, ano kaya ginawa nila dito? At saka bakit kaya pumunta dito yun? Hindi ba nag-isip na ano, nangangailangan yun ng tulong? Tapos tama talaga si Senator Robinpadilla. Dapat pagka merong ang isang barangay captain, no, kapitana o kapitan, no, pag nagdulog sa'yo ang dalawang tao, no, patas ang paningin mo, kay mahirap, kay mayaman to. Hindi mo iseseryan, hindi mo imamam yan. Pagka ikaw, barangay captain ka sa inyo, no, kumbaga man ikaw ang pinaka inihalal kasi kayo ay nananalo sa pamamagitan ng boto. Kaya kayo ay halal ng tao. Hindi kayo appointed, no? Ang pumili sa inyo, yung mismong ano nyo, kababaryo nyo, kababayan nyo, di ba? So, ibig sabihin ko, dapat ikaw yung padre de pamilya nung inyong ano, nasasakupan na barangay. So, kumbaga, pag dumating sa'yo yung dalawang tao, dapat niyan, patas ang tingin mo, tapos aalamin mo. O, ikaw, sabihin mo muna, bakit ka nandito? Excuse. <clears throat> Excuse po. O, tapos pagka sinabi naman niya yung side niya, ba't siya nandito? O, narinig mo yung sinabi niya, syempre hingi mo naman yung side nito na para pasubalian tong sinasabi nito. Di ba? Tapos, dun mo sila titimbangin at ayusin mo. So, hindi man lang inalam bakit kaya naging ganun na ang itsura at naging taong grasa na tong si Elvie Vergara sa under sa Under sa paninilbihan dito nga kay Gerry Ruiz. Basta lang niya pinasama, di ba? Walang kwenta, walang malasakit, di ba? Siguro ang respeto niya dito kay Gerry, ganun na lang. Kaya ayun, ala nang nangyari. Basta na-solve na lang na humingi nga ng saklolo, pinabalik mo naman doon, di ba? Kumbaga man talagang masasabi mo na ano, may kinikilingan, di ba? Etong si Jimmy Patal. Tapos guys, ito, ano pa, nung tinatanong ni Senator Revilla, parang gumagano pa yata na siguro parang kunyari engot-engot. Kasi parang ano yung nakita ko dun sa video sa YouTube ah, parang ano yung tawag dito, yung bait-baitan mode, no? At gumagano, nagalit nga si ano eh, Senator Robin Padilla eh. So masasabi ko guys, sabi pa ha, siya daw ay tatakbo pa. Kayong mga taga Barangay 7 ng ano, Mamburao, Occidental Mindoro, no? Magising kayo, huwag niyo iboboto yung ganyang klaseng barangay captain. Kasi hindi siya ano magandang leader, tapos walang bayag, walang paninindigan. Dapat ano ka, wala kang kinatatakutan, halimbawa nasasakupan mo, wala kang pakialam kahit mayaman siya. 'Di ba? O ano pa man sinasabi niya, ang aalamin mo kung sino ang naargabyado ng argabyado, tapos ngayon itatry mong i-resolve at ibigay ang hustisya dun sa naapi, 'di ba? Tapos yung mga away na maliliit lang, pagbabatiin, 'di ba? So dito masasabi ko, hindi nararapat na maging barangay captain, no? Sa isang maliit lang na ano komunidad, hindi pa niya nagawa yung tungkulin niya. Ito, tatakbo pa daw ulit na barangay captain. So sa mga residente ng Barangay 7 na Mamburao, Occidental Mindoro, huwag niyo iboboto to ah, walang kwenta to. Ano ko, kolekta lang to ng sahod sa inyo, pero hindi kayo mabibigyan ng kapalit na tamang serbisyo. So, ayun lang guys ha, sinasabi ko lang sa inyo na pinaninindigan ko talaga na gago, no? Gago kasi pumunta na nga dun yung tao, nakita mo na itsura, doon pa lang alam mo na eh, na ano eh, may problema, bakit mukhang taong grasa tong tauhan ni ano, yung sinesermong ano, Gerry Ruiz, di ba? Pero, alang sabi-sabi, pinasama mo lang ulit. Di ba? Hindi mo man lang tinanong yung Gerry, bakit tumakas yan sa'yo? Baka pinagmamalupitan mo yan o ano, di ba? So, ayun lang guys ang sinasabi ko, no? Dapat, kung tatakbo ang isang tao para sa isang posisyon, mapa-barangay captain, kumbaga man SK, 'Di ba? Yung samahan ng mga kabataang barangay, 'di ba? Yung leader ng mga kabataan. Dapat ang iisipin nyo, ano yung kaya nyong ibigay na paglilingkod. Huwag kayong tumakbo na mga duwag pala kayo, walang bayag, ang gusto nyo lang yung posisyon, tapos eh, yung irespeto kayo, katakutan kayo dahil sa posisyon na yun, tapos alam nyo sasahod kayo. Pero alam nyo naman pala sa sarili nyo na hindi nyo naman pala maibibigay yung paglilingkod na nararapat sa mga ano tao dyan, no? Naboboto sa inyo, halimbawa man. Huwag kayong mga ganun. Manahimik kayo kung halimbawa kayo pala'y duwag, di ba? Huwag ganun. Dapat nga, kung gusto nyong ano, maging leader o halimbawa kagaya barangay captain, di ba? Ibig sabihin, ikaw ang pinakaano, leader nung munti nyong ano, komunidad. Kasi ang isang ano guys, ang isang lugar halimbawa, di ba? Makati, maraming barangay yan, kaya maraming barangay captain dyan. So yung maliit na unit na yon, kung may kinatatakutan ka pala doon, manahimik ka, huwag kang ano, huwag kang kumandidato. Kasi pag yung pala na halimbawa eh mayaman na yon o kaya eh yung siga doon ang gumawa ng ano, kawalang hiyaan sa lugar na yun, eh duwag ka pala sa kanya. Sa makatwid, hindi ka pwede. Kasi duwag ka pala eh, yung maargabyado niya hindi mo mabibigyan ng justice. Diba? So, ayun lang masasabi ko guys ha. Yung mga duwag, yung mga walang bayag, no? At lalo na yung mga walang kwentang tao, huwag kayong ano, kakandidato, no? Maski sa maliliit na posisyon, kahit na sabi mong barangay tanod, no? Ikaw palang barangay tanod, no? Eh, isa ka rin palang duwag at may nagaganap na halimbawa, eh, holdapan dyan o ano, eh, isa ka rin pala sa pupulas, no? Di ba? O kahit na nakita mo na hindi ka naman pala magwi-witness at matatakot ka rin naman para sa sarili mo at sa pamilya mo, wag na. Sasayangin nyo lang kasi yung pera ng ano, gobyerno, di ba? Na para kayo isahuran, tapos mga wala pala kayong kwenta. Maawa naman kayo, magpakatotoo na lang kayo. O sa'yo, Jimmy Patal ha, huwag ka na kumandidato. Wala ka kasing kwentang barangay captain, dito ka na booking, no? Na ikaw may sinisino ka. Kagaya na lang ng pagtawag mo ng Sir Jerry. Kilala mo si Gerry Ruiz at alam mo na mayaman siya. Kasi nag-share ka eh. Kahit na sa totoo lang ha, mukhang mahirap ang itsura nitong si Gerry Ruiz ha. Pero sinesir mo. So kilala mo siya. Kasi kung di mo siya kilala, sa itsura niya, matatawag mo lang siyang Jerry eh. Kung hindi mo siya kilala. Kung di mo siya kilala na ano pala, may tindahan pala siya, di ba? Jerry lang matatawag mo dahil mukha lang siyang mahirap. So, ayun lang guys ha. Dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!